Hi po mga kasimple. Nandito po tayo ngayon sa Robinsons Santa Rosa at dito po tayo nakapark. Pero hindi po tayo dito pupunta. Tara po, samahan niyo ako.
Hello?
Hello mami, ano nangyari? Nakapagpalista ka?
Hindi ka nababasa. Nag-chat na ako. Wala akong pantext kasi.
Anong sabi?
Pun- Pupunta ka na lang doon.
Ah, nakapagpalista ka na.
Oo, ako. Nasa spa ako. Kaya maghanap muna akong damit. Wala pala akong pera.
Ay, hindi, meron dito sa akin. Papunta na ako dyan, nakapag-park na ako dito sa Robinson.
Ah, sige, sige. Traffic ba?
Ah, hindi naman masyado.
Ah, sige. Si G Q na lang kita pupuntahan.
Sige, sige. Bye-bye.
Okay, sige, sige. Okay, bye-bye.
Andito na po tayo sa highway mga kasimple. Papunta na po tayo sa S M. At yun po ang ginawa namin ni Mami. Dito ako nag-park sa Robinsons kasi po grabe. Ang daming kotse doon sa S M. Holiday kasi ngayon, December eighth. Feast of the Immaculate Conception. Kaya siguro ang daming tao talaga. Long weekend kasi. Yun po yung Robinsons mga kasimple. Tapos yung S M, banda dyan lang po. Ah, pwede naman nating lakarin. Sayang pa kasi kung mamasahe tayo, magkano rin ang pamasahe ngayon. Kaya lakarin na lang po natin mga kasimple. Ito po, naglalakad na po tayo mga kasimple. Pagtawid lang dyan sa may tulay na yan, S M na. Kaya kaprasong lakad lang. Ang pamasahe yata, kung di ako nagkakamali, eh, nasa twelve pesos. Pasensya na po, di ko kasi kabisado. Madalang kasi tayo mag-commute. Kaya sayang din yon, kaprasong lakad din naman, oh. Nakapag-exercise pa tayo. Nandito na tayo sa Mandaue Foam mga kasimple. Malapit-lapit na tayo sa S M. Ngayon lang namin nagawa to mga kasimple, na pupunta sa S M tapos hindi doon nag-park. Kasi hindi namin na-vlog kanina eh. Pero mamaya pagdating daw papakita ko sa inyo. Grabe talaga, ang daming sasakyan. Ito na po yung sinasabi kong tulay kanina mga kasimple. Pagbaba dyan, pagkanan S M na. Di ba? Kung nagbayad tayo, dose pesos din yata yun. Sayang din. Nakatipid tayo. Nag-exercise, naka-exercise pa tayo. Ito na yung tulay mga kasimple oh. First time kong dumaan dito na naglalakad.
Yung kung nakikita nyo yung stoplight na yon na naka-green na yon, doon na yung S M. Siguro mga ten minutes na lakad. Kaya mabilis lang. Etong gamit nga pala natin camera ngayon, yung cellphone natin, yung Galaxy S twenty-three Ultra. Hindi naman kasi tayo talaga dapat magbablog ngayon, kaya hindi natin dala yung Z V one. Kaya ito muna yung ginamit natin. Eto na po mga kasimple, S M na. Kaya tingnan nyo yung grabe ng dami ng sasakyan. Kaya may mga pumapasok pa. Tawid tayo. Etong area na to, oh, reserved to eh. Pero dyan, oh, mga kasimple, pakita ko sa inyo. Yan, oh, may mga nakapark dito sa gilid. Never namang nangyari dito sa S M Santa Rosa yan, na nagpapapark sila dito pa lang sa gilid. Kasi may mga designated na parking areas eh, ito. At saka kung napapanood yung ibang mga vlogs namin, may parking pa dun sa may likod. Yung, um, parking area talaga yon na hanggang third floor yata o fourth floor. Yan o, tingnan nyo, mga nakapark to. So ibig sabihin lang talaga na malabong makapag-park agad. Kaya pinakamabilis na option na isip namin ni Mami ay sa Robinsons na lang mag-park. At lakarin na lang papunta dito. Total, maluwag naman yung parking doon. Yan o, may mga nakapark pa rin mga kasimple o. Ah, pasok na tayo. Pasok na tayo dito sa S M, makapagpagupit na. Dito na po tayo sa G Q, mga kasimple. Nagpalista na si Mami eh. Sana masalang tayo kagad.
One hour later.
Ah, pogi na si Daddy. Si Mami nagpapa-beauty. Nagpa-hot oil ka pa, Mami. Si Daddy nagpagupit. Isang pogi, saka isang ano, ma-beauty.
Pabalik na po kami ni Mami. Hindi sa parking. Sa Robinson. Oh Ang layo ng parking.
S M nagpunta.
Sa Robinson nagpark.
Tapos Robinson.
Dito na po kami sa labas ng S M.
Seryoso, paglalakarin ako.
Ayaw maniwala ni Mami.
Wala, stek.
Di ba, naglakad ako kanina, no, mga kasimple. Ayaw maniwala ni Mami na maglalakad kami pabalik ng Robinson.
Ba? Hindi ko naman alam na naglakad ka kanina eh.
Lakad ako. Kaya ngayon, maglalakad tayo ulit. Sayang pamasahe. Dito na po kami sa labas. Ayan, o, dito na tayo. O, naglakad ako dito kanina.
O siya, ikaw na maglakad, ako isasakay. Dadamay mo pa ako.
Mami, nasan ka? Di kita makita.
<laughs> Ay, salamin ko. Oh. <laughs>
Nako, nawala na, Mami.
Ah, baka mamaya mabuslot tayo ha. Pinaglakad-lakad mo kasi ako. Saan?
Nandito na tayo sa tulay, Mami. O, first time nating dumaan dito na naglalakad.
Hindi na ako sasama sa'yo sa susunod. Pinaglalakad mo ako.
O, di ba?
Hindi masaya.
Masaya yan.
Hindi masaya. Buti na lang, hindi ka sumama pawitog. Kung nagkataon, maglalakad ka rin. Malapit na ba?
Konting lakad na lang.
Malapit na? Masakit na pa ako.
Konting lakad na lang, Mami. Malapit na tayo. Nandito na tayo sa Mandaue.
Dinamay mo pa ako sa paglalakad mo. Sana nag-jeep na lang ako. Ikaw na lang naglakad.
Okay lang yon. Ano naman eh.
Ano?
Kahit naman mahanginan yung buhok mo, hindi masyadong magugulo kasi bagong hot oil. Malapit na po kami doon sa Robinson, Santa Rosa, mga kasimple. Kaya si Mami eh.
Sa S M nagpa, ano, nagpa-parlor. Tapos sa Robinson nag-park.
Oo. Kaya nga hindi tayo dapat magbablog eh. Napablog ng di oras eh. Kasi gusto nating ipakita sa kanila yung ating adventure.
Ay, may sadya naman tayo sa Robinson.
Oo, mamimili tayo ng pork chop.
Ah, uh, pork chop. Malapit na ba sa katotohanan?
Oo, oh, ayan na dun.
Malapit na?
Lapit na, Mami. Ayan na yung Robinson. Nakikita mo?
Ayan na ba yan?
Oo.
Sigurado ka Robinson yan?
Yes. Diyan tayo nakapark sa kabila.
one hundred percent.
Saan ba yung supermarket?
Dito tayo.
Dito, supermarket?
Hindi, may daan din dyan. Doon sa dulo.
Ah, sa dulo.
Park din tayo.
Yan, nandito na po kami sa Robinson. Ang mga, ang mga bagong gupit at bagong paparlor.
Hindi na ako sasama sa'yo sa susunod.
Sulit naman pala yung pagkakapark natin dito, Mami.
Bakit?
Eh, dito ka bibili ng pork chop eh.
<laughs> Mahaba kasi din pila dun sa ano eh, S M.
Yung mahilig sa pork chop, hindi na natin nakikita, Mami.
Oo nga eh. Si baby girl.
Oo. Dito na po kami sa loob ng supermarket. Nasaan ang meat section? Ayun. Yung next vlog siguro dito mga kasimple, yung pupunta kami sa Lakelands. Babalik ulit kami doon kasi Paris Family Day bukas. At yan ang aming baon. Ibibistek ni Mami sa Paris Family Day sa Batangas Lakelands. Bukas ng umaga ang aming biyahe. Kami ni Mami kasama yung dalawang bugok. Okay na yan?
Oh yeah.
Yan na po, nagbabayad na po si Mami mga kasimple. Tapos uuwi na po kami. Yan ang aming mga bitbit. Papunta na kami dun sa parking.
Pinaglakad na ako, pinagbitbit pa talaga ako.
Papunta na kami dun sa parking ng S M.
Galing.
Ay, Robinson pala to, hindi S M.
<laughs>
Mali, mali, mali. O, yan o, Robinson.
Robinson. Pero saan ka nagpa-parlor?
Ha?
Saan ka nagpa-parlor?
Saan ako nagpa-parlor?
Ah.
Sa S M.
<laughs> Si Mami saan?
Ikaw ang nagpa-parlor doon. Sa S M din.
Sa S M. <laughs> Ah, si Pia.
Salamat po mga kasimple sa inyong panonood.
Bye-bye.
Sana po ay patuloy niyo suportahan ang aming channel. Like po niyo ang aming mga videos. Mag-comment po kayo at share po niyo. At huwag po niyo kalimutan mag-subscribe. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
God bless.